Welcome to Elena Park YouTube.
Lilinya na sila, lilinya na sila, lilinya na sila. Miss Universe sa pagkain. Ay, pagkain.
아, 어떤 게 했어요? 밥을 어떤 걸 했어?
Dalawa yung pipilian.
어?
Hindi na ihalo.
어?
Kain na tayo.
Kami ako gagambal. Ayun na si Wing, oh, nag-aantay.
Saka na doon.
Oo.
Kulang tayo.
Tawid na kayo doon.
Patawid na tayo doon. Ay,
Bahala na kayo sa buhay niyo. Doon na kayo lahat.
Salamat, ate.
Si Linda na lang maiwan. Dito lang kahapon, balik na naman.
Yung opalite sana. Andito na naman kami sa Geochang Changpowon at namamasyal kaming mga Pilipina. Ayan siya, si Rowena, yung kapatid niya, at saka yung kasama niya sa trabaho. Ayan, ganda-ganda dito. Talagang pasyalan dito pag tuwing fall. Ayan, kanya-kanya. Sige, bira. Ayan siya. Sige, posing! Enjoy, enjoy! <laughs> Enjoy! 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 Hindi alam kung saan tatago. Umakyat na kaya kayo dyan at sakyan nyo. <laughs> Sakay kayo dyan!
Hoy, Elena, umalis ka nga dyan. Umalis ka nga dyan. Umalis ka nga dyan. Background. Oh, okay.
Ang ganda dito, grabe. Naninilaw. Tuwing taon-taon na lang ay ako'y pupunta dito.
위에 사진 한번 찍어.
Hanap tayo ng bubuyog. Ayan, yung bubuyog.
Ganda dyan, oh. Dyan, oh. Sa ilong upuan ng babae, oh. Diyan, ganda dito sa inyong upuan ng babae, ate.
Bobo ka ang bulaklak, sasara ang bulaklak.
O, dito kaya, oh. Sa pink, oh.
Bobo ka ang bulaklak, sasara ang bulaklak.
Sa, yo.
Uupo ang reyna at pupusing na siya.
Yep, siya. One, two. Okay, nice.
Nice!
Oh, ang ganda, oh. Paliwa, paliwa. Oh.
Dito ako dito.
Sa dito, look. Look at here.
Doña Elena. Si Aling Ninay.
Will you marry me?
<laughs>
Will you marry me, Raguhanda? Dapat huwag kayong lalayo. Para buo yung ano, yung background, huwag kayong lalayo. Dito dapat to. Ay, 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 sandali. Ay, Elena, Elena, sandali. Alis ka nga. Oh, dito. Ay, may background sa likod. Klaro. One, two. Another one. One, two. Okay. Di ba, oh? Oh, maganda tingnan, di ba? Oh, nakikita yung magkabilaan. Kaya hindi mo na kailangan doon pumunta. Dapat dito ka sa labas. Para yung background. Krutsi, hanggang doon sa taas.
Picture kita, Elena.
Nabibidyo yan.
Will you marry me?
Pero nasisumutyo na.
Will you marry me?
O, kunan mo naman ako sa Will You Marry Me? Oh, Will You Marry Me? Kunan mo ako, darling. Yan na yon. Dito ako. Saan ba ako? Dito ako. Ang ganda-ganda dito, guys. Grabe. Ayan, oh. Ang dami-dami bubuyog. Pag kinagat ka ng bubuyog dyan, ay ikaw din ay magkakaroon ng pantal-pantal. Hindi naman kasi yung bubuka-buka kapag walang mga bubuyog. Ayan, oh. Ganda ng view. <laughs> Dito lang kayo. Sabi dito, darling, dali.
Ikaw?
Dito, dito ako masakay.
알았어. Oh. Oh, yun na. 잘했어, 예쁘다.
꼬우면 이렇게만 꼬아야 돼.
Sige na.
이렇게 하면 다리가 짧아져. 이렇게 좀 뻗어야 돼. 길어 보이고.
Thank you.
Arigato. Arigato. Arigato.
Hike.
One, two.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.